Isa, ang pagdating ng mga dayuhan. Maagang umaga noong Abril taong 1521, isang malaking barko ang lumapit sa baybayin ng Mactan. Ito ay pinamumunuan ni Ferdinand Magellan, isang Portuges na naglayag para sa hari ng Espanya. "Dala namin ang sibilisasyon at pananampalataya," wika niya sa kanyang mga tauhan habang pinagmamasdan nila ang isla. Samantala, si Datu Lapulapu ay alerto, alam niyang may paparating na hamon sa kanyang bayan. Dalawa, ang alok ni Magellan. Sa kanilang pagdating, ipinadala ni Magellan ang isang mensahe kay Lapulapu. "Sumuko kayo at kilalanin ang hari ng Espanya. Magiging kaalyado natin kayo," sabi ng isang interpreter. Ngunit matatag ang sagot ni Lapulapu, "Ang lupa ng aming ninuno ay hindi ipinagpapalit sa kahit anong yaman." Hindi ito nagustuhan ni Magellan. "Kung ganoon, maghanda kayo sa labanan," sigaw niya. Tatlo, ang paghahanda sa laban. Habang papalapit ang pagsikat ng araw, inihanda na ni Lapulapu ang kanyang hukbo. May hawak silang sibat, kris, at pana, habang naghahanda sa pampang. Samantala, si Magellan naman ay nagtungo sa barko upang kausapin ang kanyang sundalo. "Hindi sila handa sa ating armas at sandata. Mabilis nating masusupil ang mga yan," may kumpiyansang wika niya. Ngunit hindi niya alam ang tunay na kakayahan ng mga mandirigma ng Mactan. Apat, ang nagsimulang labanan. Sa unang yugto ng labanan, naglakad ang mga Espanyol patungo sa pampang, bitbit ang kanilang espada at baril. Ngunit hindi nila inakala na mababaw ang tubig, kaya't bumagal ang kanilang pag-usad. Nang marating nila ang pampang, sinalubong sila ng dagandong ng sigaw mula sa mga mandirigma ni Lapulapu. Sumugod sila gamit ang kanilang mga sibat at kris, mabilis at mabagsik. 5. Ang pagbagsak ni Magellan. Matapos ang matinding labanan, tinamaan ng sibat si Magellan sa hita. Napaluhod siya, duguan at pagod. "Ipagpatuloy ang laban," sigaw niya, ngunit napalibutan na siya ng mga mandirigma ni Lapulapu. Sa isang mabilis na paggalaw, itinulak siya pabagsak at isang malakas na palo ng kris ang nagwakas sa kanyang buhay. Napaatras ang natirang mga sundalong Espanyol, takot at natalo. 6. Ang tagumpay ng Mactan. Matapos ang labanan, nagsigawan ang mga mandirigma ng Mactan, ipinagdiriwang ang kanilang tagumpay. "Hindi natin kailangang lumuhad sa sinuman," wika ni Lapulapu habang tinatanaw ang papalayong barko ng mga Espanyol.
Ang kanilang tagumpay ay naging inspirasyon sa iba pang mga katutubong Pilipino na lumaban para sa kanilang kalayaan. Ang labanan ng Mactan ay hindi lang simpleng sagupaan ng dalawang hukbo, ito ay patunay ng tapang at paninindigan ng mga Pilipino laban sa pananakop. Si Lapulapu ay hindi lang isang mandirigma, kundi isang lider na handang ipaglaban ang kanyang bayan. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang kalayaan ay hindi basta ibinibigay, kundi ipinaglalaban. Hanggang ngayon, dala natin ang diwa ng pagiging matatag, matapang, at mapagmahal sa ating bayan. At yan ang tunay na kwento ng labanan ng Mactan. Nakakamangha kung paano ang tapang ni Lapulapu ay naging inspirasyon sa maraming henerasyon ng mga Pilipino. Ano sa tingin mo ang pinakamahalagang aral mula sa labang ito?